Hi guys, this is Maria Victoria Ruel Baril. So ang ating pag-uusapan ngayon ay ang sampung senyales ng mga taong merong magandang kalooban o may puso. So ang mga taong may puso ay karaniwang nagpapakita ng mga sumusunod na senyales. Mga senyales ng mga taong may puso. Ito yung sampu ha. So ang unang-una, nagpapakita ng empatya. So sila ang nagkakaintindi at nagpapakita ng pag-unawa sa mga damdamin ng iba. Number two, nagpapakita ng pagmamahal. Sila ay nagpapakita ng pagmamahal at pag-aalaga sa mga taong mahal nila. At ang pangtatlo ay nagpapakita ng pagkakaroon ng malasakit. So sila ay nagpapakita ng malasakit sa mga taong nangailangan ng tulong. Number four, nagpapakita ng pagiging mapagbigay. Sila ay nagpapakita ng pagiging mapagbigay sa mga taong nangailangan ng tulong.
Hoy, Doy.
At ang number five ay nagpapakita ng pagiging mapagpakumbaba. Sila ay nagpapakita ng pagiging mapagpakumbaba at hindi nagpapakita ng pagiging mayabang. So, ayan yung mga taong, uh, mapagpakumbaba, no? Sila talaga yung madalas na hindi sila mapag, uh, hindi sila mapagmataas at hindi sila mayabang. At pang-anim naman ay nagpapakita ng pagiging mapang-unawa. Sila ay nagpapakita ng pagiging mapang-unawa sa mga taong may mga pagkakaiba sa kanila. So, inaunawa, kailangan talaga natin ng ma-, uh, malawak na pang-unawa dun sa mga taong kunyari nakakaalitan natin, no? So, kailangan, uh, kailangan, uh, i-apply natin yung pagiging mapagpakumbaba at mapang-unawa. So, unawain lang natin yun para hindi na lumaki yung issue. At ito naman yung pangpito, nagpapakita ng pagiging mapagmahal sa kalikasan. So, ano naman yung pagpapakita ng pagmamahal sa kalikasan? Sila yung mga taong nagpapakita ng pagiging mapagmahal sa kalikasan at sa mga hayop. So, hindi lang dapat tao yung minamahal natin. Dapat yung mga hayop at ang kalikasan ay kailangan ingatan natin at meron tayong pagmamahal. So, sa pag-iingat guys, doon pumapasok yung care, yung pagmamahal, di ba? At ang number eight naman ay nagpapakita ng pagiging mapagbigay ng oras. Sila ay nagpapakita ng pagiging mapagbigay sa oras ng mga taong nangailangan ng tulong. Pangsiyam, nagpapakita ng pagiging mapagbigay ng mga resources. Sila naman yung mga taong nagpapakita ng, uh, pagiging mapagbigay ng mga resources or mapagkukunan sa mga taong nangailangan ng tulong. At ang pangsampo ay nagpapakita ng pagiging mapagpakumbaba sa harap ng mga hamon. So sila ay nagpapakita ng pagiging mapagpakumbaba sa harap ng mga hamon at hindi nagpapakita ng pagiging kayabangan.
Diba? At ang mga taong may puso, guys, ay karaniwang nagpapakita ng mga senyales na ito. Ngunit, hindi lahat ng mga taong may puso ay nagpapakita ng lahat ng mga senyales na ito. So, katulad nga ng sinabi ko guys, hindi talaga tayo perfect. Kanya-kanya tayong ugali. Lahat tayo nakadepende sa mode din natin, no? Minsan naman, ah, na-handle natin yung pagiging mabuting kalooban kapag nakadepende yun sa kaharap natin, nakadepende sa mode natin. Hindi naman ibig sabihin na uh, may mababang kalooban tayo, ay lagi na lang talaga tayong maintain sa pagiging mabait. So, meron din tayong mga masamang kalooban minsan, di ba? So, aminin na natin yun talaga. So, ayun nga lang. Thank you, guys. Thank you. Thank you for watching. Sana may natutunan tayo. Ayun nga po. Thank you.